Hello, good morning mga kababe. For today's video ay second day namin dito sa aming community garden. Ayan. At maglilinis po uli kami sa aming community garden. Kasama namin ang aming mga kabarangay, mga kababaihan, si Kapitan, ayun po si Ma'am, si Ma'am Policeman, at mga kagawad. Kailangan po namin linisin uli ang aming community garden para po makapagtanim uli ng mga gulay.
Yan, hinihiwalay yung mga bato-bato.
Parang hindi Makati, ano?
Mm-mm. Kailangan makultivate uli yung mga lupa para makapagpunla uli.
Yes. Bago. Simula ng taon, simula ng tanim.
Bagong taon.
Bagong taon, bagong ano, tanim, <clears throat> bagong buhay. <laughs> Ayan, nagpatugtog na. Para daw ano, yung, yung maganda lang tugtog ha, baka naman yung <clears throat> pang Imelda Papin na naman.
Para ano? Hindi kasi ano ngayon, ah, hindi. Bukas linggo.
Hindi, bukas pa yon. Bukas pa yung pang Imelda Papin.
Ay, ito oh, lak-lak. Huwag natin patayin.
Wow naman. <laughs>
Gamot yan.
Alin?
Ito po, tawa-tawa.
Ay, oo. Maraming naghahanap niyan. Alin ang tawa-tawa dyan?
Baka sakaling dumami. Ito po. Yan.
Ito, ang tawa-tawa.
Kaya lang much better po dyan, konti ay yung kulay pula.
Buti na lang hindi namin na ano kahapon, nabunot.
Oh, hindi mo nabunot.
Mm-mm. Ito po ay gamot sa dengue.
Yes, diabetic lahat.
Ilalaga at ipapainom sa may sakit na dengue, nakakatulong po iyan, tawa-tawa.
Mm-mm.
Ako mga batong ganito, Kap. Kain na muna ang vitamins.
Dala mo yung natin dyan.
Wow, may vitamins.
Vitamins ka pa, ha?
<laughs> May vitamins.
Iba-ibang mga malakas, hindi niyo pa alam A to Z to.
Wow, A to Z. Dagdagan mo pa ng ano, numbers.
Sir, Centrum, Certum.
Thirty-two.
Certum na to, Certum.
Ay,
May bag akong bibigay sa'yo.
<laughs>
Hmm, siyempre.
Hindi ako nakakalimot.
Ah, si ma'am. Tanghalian natin, Konsi?
Mm, sige, buhat-buhat para lumaki ang katawan.
Hindi, yung mga pagkain ng matatanda eh.
Yes, preparation.
Konsi, ito pa oh, mga saluyot na to. Konsi Chon.
Yes?
Mga saluyot na yan.
Ay, hindi, tatanggalin na yan.
Tanggalin na yan, di ba?
May mga bago na tayo itatanim.
Natatanggalin na siya. Okay.
Bagong taon, bagong buhay, bagong tanim. <laughs>
Ganun pa yun?
Oo.
Ma'am, ano to? Yes, remind me later. Yes.
Remind na lang daw mamaya. <clears throat> Ayan ang aming mga kababaihan, katulong namin sa paglilinis dito sa aming community garden. Si S K Trexie, hello.
Ay, mo understood na sa iyo.
<laughs> Yung may ano, yung may kulay. Ayan ang napakasipag naming ma'am. Yan yun naman.
Very supportive na
After ng clean up, nandito kami sa community garden ngayon.
Walang pagod yan.
Walang kapagod-pagod.
Pangmalakasan yan, ma'am.
Tapos uh, magsusumba pa yan.
Sama na ako sa tumba.
Nadamay ko ba?
Pagsusumba pa after.
Sama na ako sa tumba.
Yes.
Yan, go. Mama, dito ha, sa bag na black ha.
Ang Zumba po namin, ang Baybayin Movers ay every Thursday. Sama na po kayo. Join kayo, four P M
Pinatatanong ni Pare Edward, asa, pwede ba daw siya sa Baybayin Movers?
Yes naman, walang pinipiling gender doon. Lahat welcome sa Baybayin Movers. Matanda, bata, may ngipin o wala, bakla, tomboy, butiki, <laughs> baboy. Lahat, welcome sa Baybayin Movers.
Basta pareho kaliwat kanan ng paa.
<laughs> Basta nakakatayo at nakakaindak.
Mary. Right, ano,
O, pirma, pirma.
May parapol ako ha.
Pirma sa attendance, may parapol po tayong alateris mamaya. Mamaya po may parapol na alateris, saka bayabas.
Ba, care of na yung aking bayaran.
<laughs> Ayan po, at magko-cultivate na po kami ng lupa dito para mapunlaan.
Yan po ang aming masipag na tanod, the only tanod here in our community garden, si B P S O Jade.
Mamaya may vitamins yan.
Ang nag-iisang tanod namin dito
Masabi kay Jake.
Mamaya mabigyan ng vitamins.
<laughs> na napakasipag. Bibigyan namin to ng award. May libreng alateris, tsaka bayabas.
Trophy.
<laughs>
Sabagay, ano ba? Nagata ating ano, ito, na apat pa.
Oo, ngayon paltos pa ng kamay.
Sige, magbukal ka.
Huwag yan, nakapaglaba pa ako kahapon.
Wow. Ulit mamaya, maglalaba ka ulit. Yun naman pala ang sagot sa paltos, eh, maglaba.
Ayun na nga.
So,
Bumili ng
ang hirap kasi ng ano eh.
mga nanghiram, walang bumabalik. Nagalit na yung isa eh.
Lagyan mo ng ano, paa, pauwi.
Hindi, pinag-aaral na nga niya eh.
Kaya ang ginagawa namin, pag may nanghiram, yung gamit kami sa bahay, wala mga binabalik ko dito, tapos eh, nahulog, hindi naman.
Hindi kasi nakabaon sa ilalim. O, yung ibabaw na ang ere.
Sinabi mo, kung kukunin ba namin kung naibalik na, alam na gagamitin kapag ginagamit namin sa
Ah, babalik po kami ah.
Oh, huwag kayong magsasawang bumalik, ha?
Lalo naman yung ano, lalo naman yung, yung pang manicure.
<laughs>
Oo. Hindi na magpapahiram yun ako.
Pag hindi mo pinahiram, madamot. Madamot ka. Pagbalik naman sa'yo, sira-sira na ang ngipin.
Ha?
Ay, Diyos ko.
Lalo yung anak ko, pag bumili yun eh, wala magpapahiram yun, walang gagawin.
Oh, dito po kami ngayon sa community garden. Siyempre, habang nagko-community garden, nagmamarites na din.
Oo, nagmamanicure.
<laughs> Manicure, ma- pedicure, marites.
Wow, gas wow, galing ni Ate Randy.
Lalo din eh, yung gamit na, hindi pinapahiram.
Oh, ayan. Ito po ang aming lupa na pagpupunlaan ngayon. Kailangan i-cultivate muna ang lupa bago taniman ng punla.
Yan. Tapos lalagyan ng fertilizer. Compost.
Fertilizer. Marami po tayong fertilizer dyan sa barangay. Ito po yung masipag naming kabarangay, si Normaline at si Regine.
Yan. Shout out sa mga viewers ni Ma'am.
Shout out po sa inyo. Konti na lang, pwede na namin taniman uli.
Oy, Aling Binya! Oh, ito, second day ni Aling Binya. Kahapon, nandito din siya. Sipag talaga ni Aling Binya. Oh, ayan, aming ka-barangay.
Gawa doon sa amin.
Tumutulong din siya dito sa aming community garden.
Araw-araw ko yun doon sa paligid namin.
Oh, ito po yung aso ni Emily, nagala. Oy, Bebe!
Ay, baby, nandiyan ka na naman sa gitna! Malaki ng paa mo, oh.
Talaga naman to si Bebe. Oh, gala. Nahanap ka ng Mami Emily mo. Kakain ka ng breakfast.
Kain ka ng ham and cheese.
Pinaghanda ka ng breakfast na, tapos gala ka ng gala.
At saka ham. Ayaw daw niya yung
Pinagtimpla ka pa ng milk. Ikaw talaga.
Hindi, hindi siya talaga nagpapakarga.
Hindi, nakarga ko nga kanina.
Ayan na! Ito na!
Ay, <laughs> nagpakarga. Hello, Bebe! Pakarga ka na, ha? Gusto mo magpaampon? Lagot ka sa Mami Emily mo.
Lamit ang dila mo, bebe! Lamit!
Ayan. Malapit na po at kami maglalagay. Ito po yung mga lupa na kinuha namin. Hiningi po sa M R F. Matataba po ang lupa doon sa... Yan ang aming gagamiting lupa sa pagtatanim.
Nakalo mo na siya.
Oh, paborito niya yung ganyan.
Diba? Hingal naman siya.
Gusto gusto niya.
Lawit-lawit ang dila.
Ayan po ang aming mga plat. May nalag-, bin-, linagyan na rin po namin ng mga lupa para pagpunlaan. Dinagdagan namin ng lupa na hiningi namin sa M R F para po mapagpunlaan ng mga gulay.
Alunes pa ako.
Para kami tao. Ay, wala ka kami tao.
Ayan. At merienda time muna po, mga kababe. Kain po kayo. Kain muna po mga babe, kababe. Kain muna po tayo, merienda po tayo.
Dami nga ano dun eh. Mga ano ni Sir ni Edwin. Hindi na, oo, alisin na lang.
Nabisto tuloy yung edad.
Wala si ano, si ano, menopause baby ano.
Oo, menopause baby si Alas. Ayan po, at maganda na ang aming lupa na cultivate na at nalag-, nadagdagan na rin po ng lupa galing po sa M R F.
Buti nakabiyayaan pa ng alas. Nakahabol pa yung aking malunggay.
Ayan, at pwedeng pwede na po siyang punlaan
Bigat eh.
ng mga buto ng gulay.
May bulate na, hindi na kailangan maglagay bulate.
Kaway-kaway, Normaline. Ang ganda talaga ni Normaline. Eh. <laughs> Iyan po yung aming masipag na kababaihan.
Gamit, may gamit.
The only one.
Talagang ano niyo yan?
Ako kain ko yung ano ni Jen. <laughs>
<laughs> Ayan po, mga ka-babe, at naka-uti-uti na kami. Maganda na po ang lupa, na-cultivate na sa tulong ng aming mga kabarangay. Ayan po ang aming B N S na naguhukay, nagkakalaykay ng lupa. Ito si Aling Binya na napakasipag naming kabarangay, senior na po yan. Pero palagi siyang tumutulong. Ito naman ang aming kababaihan, si Normaline, na napakalakas. Tingnan niyo naman, oh. Kayang-kaya ang isang sakong bato. <laughs> Normaline, ha? Merienda ka uli. Ayan. Ito naman si Regine, masipag naming kabarangay. Tulong-tulong po kami dito sa aming community garden. At malapit na rin po kaming makapagtanim. Pwede na uling tamnan ng mga gulay. Yan si Ate Eden, ang presidente ng aming kababaihan. Ayan po si Kagawad Merly na nag, nagkakamada ng mga bato. <laughs>
Landscaping po.
Nagkak- Ayan po. At dahil nagla-landscape kami dito para pagtaniman naman ng upland kangkong. Ayan si Ayi na tumulong din sa amin. Nagkakamada ng bato. <laughs> Oh, eto ang aming the only one na B P S O na tumulong din. Kanina pa yan sa aming clean up drive. Ayan si Kagawad Bobby. <laughs> Ayan po. At tulong-tulong po kami dito sa aming community garden. Ayun po yung aming masipag na kapitan. Oh, nagkakamada din ng bato. <laughs> Naglala, para po sa aming ano, magla-landscape kami dyan. Ang tatanim namin dito sa gilid ay yung upland kangkong. Ayan, ready na po kami para sa aming community garden. Ito po ay project ng B P I na binaba sa mga barangay.
Oh, muntik na.
Kailangan po ganda-gandahan po namin dahil may pa-contest po ang B P I. Kahit hindi naman po kami manalo, okay lang. Basta makapagtanim kami ng mga gulay.
Panalo na kami doon.
Pero mas gusto pa rin namin yung manalo.
Siyempre.
Siyempre. Oh, dito po yan sa Community Garden ng Barangay Baybayin, Los Baños, Laguna.
Mabuhay!
Mabuhay!
Kung gusto mag-sponsor, naalala sa
<laughs> Sa mga gusto pong mag-sponsor ng lupa, pwedeng pwede po.
Lupa ay kailangan kailangan sa community garden. Kami po yung maluwag, ano, maluwag sa aming pagtanggap.
Maluwag po sa aming kalooban ng mga magdodonate po ng lupa
Aming tatanggapin.
para sa aming community garden. Ayan, di ba? Ang ganda-ganda. Sa mga gustong tumulong ng mga kabarangay namin, welcome na welcome po kayo.
Mahiya.
Huwag po kayong mahiya, mga kabarangay, na tumulong dito.
Huwag kayo mahiya magtanong.
<laughs>
Huwag po kayong mahiya.
Wala pong kahiya-hiya na tumulong dito.
Kayo.
Welcome na welcome po kayo sa aming mga kabarangay.
Yeah, hindi ka na.